Morning, mga kabuang. Update natin sa ating parking area. Baba tayo. Ito, close to kahapon kasi lumakas yung baha. Kaya close to kahapon. Pupuntahan natin ngayon kung ano na ang kalagayan. I-update ko kayo sa falls natin. Hirap talaga ang daanan dito. Napakadulas. Dahil sa ulan. Sus, kung may edad ang dadaan dito, nako. Napakahirap. Baka mabulansod tayo. Huwag naman. Huwag naman. Hirap talaga. Paano ba to? Lakad muna tayo sa ano. <clears throat> Hirap talaga. Doon naman para kailangan tayong humawak sa kawayan. Nako. Muntik na. Yan. Yan. Napakahirap. Para yatang malakas pa yung baha. Parang malakas ang baha. Nahihirapan tayo nito. Sa daanan pa lang, wala na. Sa daanan pa lang, wala na. Finish na.
Tulad nito, oh. Hirap to sa mga bisita. Ito, itong daanan na to. <clears throat> Kailangan yung ano, lagyan ng bato. Tulad nito, yung malapad na bato. Kasi ano, uy! La! Ang linaw pala ng tubig natin. Akala ko malabo. Uy, clear pala ang water natin. Akala ko malabo. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Problema natin yung daanan na lang. Di pala malabo yung tubig. Akala ko malabo. Kasi kahapon, ano eh, umulan kahapon. Agay, naloko na. Huwag naman. Wala rin tulay na dadaanan natin. Nako. Hirap talaga ang tulay na to. Oh, kala ko malabo ang tubig. Hindi pala. Ito yung roro natin, oh. Hindi naman siya gaano kalabo or gaano kalinaw, pero makikita natin na malinaw siya. Tingnan nyo, oh. Yan. Ito pa rin ang pangalawang roro natin. May kunting labo. Pero okay naman siya. Pupunta tayo sa falls. Mamaya muna tayo magwawalis pagkatapos kong maipakita sa inyo ang falls.
Ito na, mga kabuang. May konti para siyang labo. Pero okay na to. Hindi naman siya gaano kalabo. Okay, oh, tingnan niyo. Yung falls natin. Yan. Yan. Hindi naman siya malabong malabo. May kunting labo lang talaga. Tayo. Yan. Ayos. Hanggang dito na lang, mga kabuang. Magwawalis muna ako.